Pansamantalang isinara ang bahagi ng ilang kalsada ngayon sa Mandaluyong at Quezon City para bigyang daan ang pagsasaayos sa mga ito. Kung ano ang mga kalsada ang isinara, alamin natin sa ulat ni Noel Talacay live. Noel?
Dominic, nandito ako ngayon sa may EDSA northbound dito sa bahagi ng People Power Monument, at sa mga oras na ito, Dominic, ay tuloy-tuloy pa naman ang uh, daloy ng mga sasakyan dito. Ganon din yung kabilang bahagi nito, yung mga sa may southbound lane. Pero Dominic, paalala natin sa ating mga motorista na mayroong uh, bahagi ng EDSA na isasara tulad na lang dito sa EDSA northbound sa may uh, Mandaluyong, Apo Street to Pioneer Street. Ito ay yung may outermost lane katabi ng sidewalk. Ganon din, Dominic, yung sa may EDSA southbound sa pagkatapos ng Gate four hanggang sa EDSA Shrine. Ito ay para bigyan daan ang uh, gagawing road repair ng uh, D P W H. Samantala, narito naman ang ilang mga kalsada sa Quezon City naman ito na pansamantalang isasara din dahil sa road repair. Dominic, ayon sa D P W H, talagang uh, sinamantala nila yung holidays na gawin yung uh, road closure para hindi na maabala yung mga motorista. Pero yung mga biyahe, payo ng D P W H na gamitin yung ibang lane para magtuloy-tuloy ang kanilang biyahe. Para naman malaman yung uh, mga road closure ng D P W H dito sa Metro Manila at ang mga alternatibong ruta, bisitahin lang ang kanilang official Facebook account na D P W H National Capital Region. Dominic?
Alright, maraming salamat, Noel Talacay.